Good morning! Good morning everyone po. Kumusta po kayo? Ngayon po ay Monday, 11 o'clock na yung tanghali. Pagkatapos naming ihatid ang mga bata, ayan.
Magbebenta kami ng bote.
<laughs> Magbebenta kami ng bote. May tatlong sako kami at kalahati doon na ano, plastic. Tingnan namin kung magkano yung mapapagbenta namin.
2 weeks pa lang.
2 weeks pa lang po yan. Marami na kami napagbentahan noon.
Ang hindi ko lang alam, eh, baka tinatapon niya yung tubig kasi gusto niya lagi magbenta ng tubig to eh. Ano.
Ngayon, yung mga pinagbebentahan namin, naiipon namin. Ano, nakaka $30 ano. Tingnan natin kung magkano ngayon. Parang kokonti ngayon eh. Kasi wala yung mga bata, lagi nasa school. So kami lang masyadong umiinom. So dadalhin namin mag-asawa. Ayan, ito oh. Ayan, madami sila. Tingnan namin kung magkano yung mapapagbentahan. Sa Toronto noon, yung mga bote, tinatapon lang namin. Garbage, garbage, puro garbage. Dito binebenta, pati mga ano, mabuti naman. Kaya pala wala mga plastic at mga ano dito sa daan, malinis. Kasi pinupulot at ibinebenta. Yun na maganda kasi malinis ang kapaligiran. Wala kang makita-kita mga plastic ng bote. At saka yung mga can kasi lahat binibili. So samahan nyo po kami, magbenta po <laughs> tayo. Pakita ko po sa inyo. Tara, let's go! Ayan. Papunta po.
Yung check eh.
Nandito. Buti nabuksan natin, no? Nakakatuwa po kasi yung documents ng bahay namin, yung land title, matagal na namin nakuha nung nagpunta kami dito, July. Tapos, hindi ko muna <laughs> siya binuksan. Ngayon ko lang binuksan, ngayon ko binasa lahat-lahat. Hindi ko alam, may nakasipit palang cheque doon.
Nakaipit.
Nakaipit. Nakaipit na cheque. Oh, di may pamalengke kami. Ano, parang sumobra yung bayad namin. So, ibinalik sa amin. 200 something din yun. O, di may pangkain tayo. Ayan. Samahan niyo po kami at magbebenta muna kami ng bote. Niipon po namin eh. Makarating kaya yung Pilipinas? <laughs> Baka <laughs> yung mapagbenta natin ng bote.
Alin?
<laughs> Aray ko, niloloko ni Gary si DJ. Sabi niya, "O, lahat ng bote, lagay mo dyan. Uuwi tayo ng Pilipinas, pambayad natin ng ticket." <laughs> Tingnan po natin. Nakakatawa kasi yung napagbilhan namin dati is 30 plus, 38 o 42.
No, tingnan, pero medyo kukunti eh. Siguro less ngayon. Less ngayon na mapapagbentahan namin. So, samahan niyo po kami. Ano yung isa pa?
Ano?
Mababa.
Ha?
Mababa. Ayan. Ayan, ito po yung mga bote. Ayan.
Sasalig ko.
Ayan.
Ayan po yung total ng binibenta namin.
Nagbibilang pa po. Nagbibilang pa po. Meron pa po. May binibilang pa po. Ayan. Tingnan natin. Baka makakaano tayo. Baka makakapit.
Ayan, naka 24 na. $24. $24.
Okay.
Thank you.
This is the total. <laughs> Ayan, may money na tayo. Okay, let's go.
Ayan po. Pagkatapos i-scan, lalabas na po dyan. <laughs> Oh. Ayan. Naka 28 tayo.
Naka $28 siya. <laughs> Para mas marami ngayon. Ay, dati 30 plus eh.
Oo. Hi guys! Ayan. Nakapagbenta po kami. Ngayon, naka $28.65. Ayan. May pandagdag na naman kami sa angkalsya namin. <laughs> Iniipon kasi namin yung mga bote. Ayan. So, may pandagdag kami. Lalagay uli namin. Oh, nadadagdagan. Ayan. Pagkatapos naman po dyan, dadaan lang kami sa mall saglit at may bibilhin kami. Oh, tingnan niyo yung mga kalsada. Oh. Ginagawa. Ayan, ginagawa pa lang po yung mga daan. Ang lawak na eh, talagang papalawakin pa yata. Ano? Ang lalawak na po ng kalsada dito. Dadagdagan pa nila. Ayan, sige po, samahan niyo po kami sa mall.
Shout out
Shout out kanino?
kay Inag. <laughs> Idol ni
Kay Idol Inag, kumusta po?
Ayan, dumaan din po siya sa TD para i-encash yung cheque niya.
Pantalon ka doon.
Tingin siya ng sapatos niya. Dami naman, kaso. Puti, dumihin yan.
Sapatos ni Raffy Tulfo.
Sapatos daw ni Raffy Tulfo. Ni Senator Raffy.
Ganda oh. Wow. Shit.
Ayan, bili mo na. Dali na.
Gusto ni DJ mag-skate, sabi ko bukas na lang.
I-video mo, DJ. Gusto mo ganyan.
Buti na lang at hindi ko siya naisama ngayon kasi meron pa ng pag-games mamaya. Tingnan po natin ito.
Pag mall si Inday, wala ang mga bata.
Pwede ka pala sumakay dun, oh. Ang laki. <laughs> Ayan. Nakatakas sa mga bata.
Leo, mandi walang tao. Look.
Tomorrow, Daddy.
Oo, oo.
Oh, malalim na doon.
Tingnan mo, mandi walang tao.
Ayan.
So I asked that from my real estate agent, and she just sent me like a link to her of the site. So
Ayan, balak po namin mag-swimming.
so.
Eh, nagyayaya si DJ. Ayan, dalahin namin baka bukas. O this week po.
Sounds good.
Sa ilalim mo, may mga ano rin, talampakan.
And then it's just putting on my condo docs and getting financing. So trying to get her all in and good.
Perfect. Everything on my end should be done by tonight at the latest.
See?
Lagay mo na dyan.
Galunggong.
Daan mo na kami dito. Ganda ng taas.
Ay.
Oh, okay.
Thank you.
Thank you. Ayan. <laughs> Pauwi na po kami dalawa. Pauwi na kami dalawa. <laughs> Ano nabili mo?
Papunta ka ng mall, galunggong lang palang nasa loob.
<laughs> Nagpunta kami ng mall. Tapos, sobrang laki ng mall. May, ano ba, TNT? Nakakita ko ng galunggong.
Masalamat kayo, hindi nasira yung bag. Pag nasira yung bag, ikaw magpupulot doon.
Galunggong ang binili ko. <laughs> Aray ko. Ay, masarap kaya yun. Piprito ko tapos kape. Oh, di ba? Solved.
Nasa mall tayo ng social, tapos bumili ka ng tulingan.
<laughs> Nagagalit sa akin. Nasa mall ka, bumili ka ng tulingan. Abay, nakakita ko ng tulingan. Mura lang. 4 pieces. 5.99. Oh, samantala nung nag-order kami, ilang piraso? Dalawa. $15. Oh. Malaki pala tubo nila, daddy. Naghahanap sila ng gano'n, no? Tapos bibenta na nila. Kasi nung ano, bumili kami, nag-order kami, 2 pieces na tulingan, $15. Eh, itong nakita ko, ganun din kalalaki. 5.99. Ano na, apat na piraso na, ganun kalalaki. Eh, yun. Bumili ako. <laughs> Tapos, nagagalit siya, bakit daw yun ang binili ko, nasa mall kami. Pinailalim niya sa ano, dito sa binili niyang popcorn. Ay, nako, patawa. Ayan yung popcorn na binili niya. Binili ko sa mga bata. Ayan. Ngayon, nakakita nga ako ng tulingan. <laughs> Bumili ako. Nilagay ko sa ilalim, may mabigat. Sabi niya, pag nahulog yan dyan, bahala ka, iwanan kita. <laughs> Aray ko, patawa itong aking asawa. Aray ko, pauwi na po kami. Ayan. Ay, dadaan mo na, maghuhulog po pala ako ng ano, ng sulat. Ay, ng ano, sa tax. Ayan. Ihulog ko. Tara, samahan niyo po kami. Ayan.
Ayan, mga kaibigan. Kumusta po? Ayan, nandito na kami sa school. Susunduin po namin ang dalawang bata. Ayan, ang aking asawa naghihigop ng sabaw. <laughs> Ayan. At ito po yung school nila. Ayan. Ayan, sunduin po namin. Ay siya. Kami po yung magpapaalam na. God bless everyone.
Hindi ka pa nga nag-uumpisa, nagpapaalam ka na.
<laughs> Paki ano naman po, paki-singit naman po ng aming YouTube channel. Sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, baka naman po pwede. Subscribe naman po kayo. O siya, salamat po. God bless everyone. See you tomorrow. <laughs> God bless. Bye-bye.